Ah, ano po yung mga plano, ano yung mga ruta, at meron po ba kayong mga nakikita o na-assign ng mga parking spaces kung saan pwedeng mag-park doon yung mga vehicles?
Ah, yes po, ah, we be coordinated na po with D I L G regarding po ng parking po ng mga buses. Ah, para naman po doon sa ating mga attendees, ah, meron naman po tayong pinoprovide na parking space. However, doon po sa talagang ah, magpupunta, we suggest na ah, using the public ah, transport na lang po, yung ating mga jeepneys at saka yung ating M R, L R Ts, which is mas seamless pa ho ang biyahe. Ang ating pong Taft Avenue ay open naman po ito, except lang ho doon sa mga kalsada na adjacent po sa Quirino Grandstand. Ano-ano po yung mga yon? Yun po yung T M Kalaw, yun po Maria Orosa, Padre Burgos, at saka po yung Bonifacio Drive. At saka portion po ng Roxas Boulevard mula doon sa U N Avenue hanggang doon po sa Anda Circle. Yan po ang mga sarado po sa uh, oras ng alas diyes ng umaga onwards po sa linggo po, January twenty-eight.
Okay.